Narito na ang P T V Balita Ngayon. Sinuspindi ng Department of Agriculture ang pag-i-issue ng import clearance para sa isdang galunggong, mackerel at bonito. Paliwanag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, kasunod na rin ito ng kanilang natatanggap na ulat na may ibinebentang mga imported na galunggong, mackerel at bonito sa ilang pamilihan. Ayon sa kalihim, sa ilalim ng Fisheries Administrative Order one nine five, ang mga imported na isda ay para lamang sa canning o pagdedelata at institutional buyers. Samantala, sinabi rin ng B F A R na posibleng makaapekto sa local fishery industry, supply at demand ang diversion ng imported na isda sa mga pamilihan. Magpapatuloy ang pagsuspindi sa import clearance hanggat hindi binabawi ng naturang kautusan. Samantala, nag-usap sina U S President Joe Biden at Chinese President Xi Jinping hinggil sa issue sa Taiwan Strait at West Philippine Sea. Ayon sa White House, kapwa tinalakay ng dalawang lider ang pagpapanatili ng kapayapaan at freedom of navigation sa mga nabanggit na lugar. Nagbabala naman ang U S President sa China kaugnay ng umiinit na tensyon sa maritime dispute at iginiit na panatilihin ang international law. Inabot ng dalawang oras ang pag-uusap ng dalawang lider. Ang pulong nina Biden at Xi ay nangyari kasunod ng nakatakdang pulong nina Biden, Japanese Prime Minister Fumio Kishida at President Ferdinand R. Marcos Junior hinggil sa anti-submarine drill sa South China Sea kasama ang bansang Australia. Samantala, naglabas ng tsunami warning ang PHIVOLCS sa ilang bahagi ng bansa kasunod ng magnitude seven point five na lindol sa Taiwan. Naabisuhan ng mga residente na nakatira sa coastal areas ng Batanes, Cagayan, Ilocos Norte at Isabela na agad lumikas sa mataas na lugar. Sa advisory ng PHIVOLCS, posibleng dumating ang tsunami waves hanggang ten thirty-three ng umaga. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.